Samahan niyo akong makitikim.
Ayan na nga mga kababayan, on the way na tayo sa ating pagkukunan ng ayuda. Pero yan nga, minsan naka, uy, wag kang paharang-harang sa daanan ko kasi ang anak ng magsasaka gutom na. Ayan po. Pinu-, pinakyaw na ni Kuya ang gatas sa may Costco. Kaya ngayon, hanap na natin ang linya ng kainan yan. Habang si ate nagpre-prepare ng pagkain, curious naman ang iyo kabayan kung talagang libre ang pagkain dito. Pero sabi nga nila libre kasi tignan mo yung isa kumakain. Umunguya na, naghihintay na naman ng ibang libre. Kaya ang iyong kabayan matyagang nagtiis kasi wala na tayong pambili ng pagkain. Kaya yan, titiisin natin man kung ilang minuto ang pagpre-prepare ni ate para lang makatikim o maka
Titikman natin yung sample nila dito kung masarap, tapos bibili tayo. Yan. Pre-prepare na nila yung ano mga ganito. Try natin tikman. May mga sauce din sila. Yan. Hintayin natin yung ano. Ay, umulan tapos na ng tulugan niya. Yan. Titikman natin yung sample nilang free taste ganito sa Costco. Guys, you can try the free taste and maybe you can buy their products. Yan. Kinakarga na po mga kababayan ang uh, bowl. Tignan natin kung gaano kasarap. Tignan nyo mga kababayan, madaming nakapila. Ang dami dito, ang dami nakapila itong mga to. Oh. Hinihintay namin yung mga ayuda ng gobyerno. Kaya ganito po sa Canada, hinihintay yung mga ayuda ng gobyerno para mabuhay lang. Solve na tayo ngayong araw, tapos bukas naman isipin na naman natin kung saan tayo hihingi ng tulong o tinatawag nating ayuda, di ba guys? Yan nga, sinaserve na nila, oh. Kukuha na po kami mga kababayan. Ito po siya. Ito po yung ayuda nila. Okay, yan. Ito sa'yo, kabayan. Thanks. Yan. Salamat. Yan. See you in my next video. Bye.